Hinimok ni Senador Miriam Defensor Santiago ang lima niyang kapwa senador na dawit sa umano'y pagpopondo sa ilang pekeng N G O na mag-leave muna sa pwesto. Ito'y bilang pagpapakita raw ng delikadesa habang sinisiyasat ang issue. May ulat on the spot si Jam Sisante. Jam?
Yes, Raffy, binanatan nga ni Senador Miriam Defensor Santiago ang mga kapwa niya senador na napabalitaang naglaan ng bahagi ng pork barrel fund sa mga bogus o pekeng N G O. Sa kanyang talumpati sa Accountancy Week celebration ng Philippine Institute of Certified Public Accountants, sinabi ni Santiago na dapat mag-leave of absence na Senador Bong Revilla, Juan Ponce Enrile, Jinggoy Estrada, Bongbong Marcos at Gringo Honasan. Ang limang naturang senador ang nabanggit sa report ng Philippine Daily Inquirer na nagbigay di umano ng bahagi ng kanilang pork barrel funds para sa mga pekeng N G O, kabilang na ang mga nasa ilalim ng J L N Corporation na iniimbestigahan ngayon ng N B I. Sabi ni Santiago, dapat mag-leave of absence ang lima para sa delikadesa upang mapakita ang hindi nila gagamitin ang kanilang posisyon para lumusot sa mga alegasyon. Hinimok din ni Santiago ang Philippine Institute of Certified Public Accountants na maghain ng resolusyon na nag-uudyok sa limang senador na mag-leave of absence. Sabi ni Santiago, dapat gamitin ng mga C P A ang kanilang posisyon sa lipunan para humingi ng accountability sa mga opisyal ng gobyerno. Partikular na binanatan ni Santiago si Enrile na nakabanggaan niya ilang buwan ang nakakaraan dahil sa hindi pantay-pantay na pamamahagi ni Enrile ng karagdagang pondo para sa maintenance and other operating expenses sa opisina ng mga senador. Ani Santiago, dapat tanggalin ang kapangyarihan ng Senate President na kontrolin ang malaking bahagi ng pondo ng Senado. Sinusubukan pa natin kunan ng pahayag sa ngayon ng mga senador na sangkot di umano sa bogus N G O scam, pero uh, ilan sa kanila hindi pa sumasagot. Yung ilan naman na sumagot, katulad ni Senador Gringo Honasan, sinabi niyang dapat suportado ng ebidensya ang mga alegasyon dahil lahat naman daw ng lumalabas sa kanyang opisina ay dumaan sa accounting at uh, auditing procedures. Sabi naman ng isa pang nasangkot na si Senador Bongbong Marcos, handa siyang makipag-cooperate sa anumang investigasyon. Raffy?
Maraming salamat, Jam Sisante.